Hanggang ngayon, wala pa rin siyang hawak na pera pambayad sa upa ng bahay. Ginagalit talaga ako ng nanay mo, ha? Tumabi ka nga dyan! Lumayas kayo dito. Ano na ginagawa ko sa'yo, ha?
Wag naman po, wag po. Maawa naman po kayo.
Hindi! Hindi ako marunong maawa!
Venice, okay ka lang ba? Madam, bakit mo naman tinapon ang mga gamit namin?
Paanong hindi? Di ba sabi ko, alas sais in punto, kailangan bayad kayo sa upa ng bahay?
Mahal, alis na ako ah.
Sige.
Ah, utang mo muna si Binis ng pagkain niya doon sa tindahan ah. Walang-wala pa kasi ako dito eh.
Ako, mahal. Kanina, pumunta dito si Madam. Sinisingil na tayo yung bayad sa upa. Alam mo naman ang ugali nun eh.
O siya, sige. At titingnan ko kung makakabali ako doon kay boss.
Sana naman makabalik ka na kay Ma'am Trish. Kasi nahihiya na ako dito sa mga kapitbahay natin tuwing ina-iskandalo tayo ni Madam.
Hayaan mo na. Marami talagang mga taong hindi nakakaunawa sa sitwasyon. Pero sige, gagawin kong makakaya ko para makabali man lang. O siya, sige, anak. Ah, diyan na muna kayo.
No, sige, ingat ikaw ha.
Tatrabaho na ako ah.
Ingat.
Ay, Diyos ko yung si Jean, pinagpabalik-balik na ako pagkuha ng upa ng bahay. Tagal yung pag hindi talaga man nagbayad, palalayasin ko talaga ang bata niya. Jean!
Po.
Nasaan ang upa sa bahay?
Naku, Madam. Eh, susubukan pa ng asawa ko na bumali eh.
Susubukan na naman. Isang linggo ng delay ang bayad niyo sa upa. Aba, Jean! Ayoko na nang pinag-aantay ako, ha?
Naku, pasensya na po.
Anong pasensya? Hindi ako nagpapasensya sa ganyan, ha? Mamayang alas sais, babalik ako at kukunin kong upa ng bahay. Kung wala kayong ibibigay, kakalad ka rin ko kayo palabas ng bahay nito sa kalsada. Naiintindihan mo ba yan, Jean?
Kakagaling lang po sa sakit ng anak ko eh, kaya na-advance po yung bali niya.
Wala akong pakialam, hindi ako marunong maawa. Kung ikaw naaawa sa anak mo, di gawan mo ng paraan para makabayad kayo ng upa sa bahay. Naiintindihan mo yan?
Huwag naman po, madam. Kakagaling lang po ng anak ko sa sakit eh. Eh, baka mabinat po kapag sa kalsada po kami natulog.
Alas sais in punto, babalik ako ha. Siguraduhin niyong may babayad kayo sa akin dahil kung hindi, yung sinabi ko sa'yo, gagawin ko ha.
Ma'am Trish? Ma'am Trish?
Oh, Jayron, anong atin?
Ah, ma'am. Baka po sana eh makakabali po ulit ako sa inyo.
Di ba kakabali mo lang nung nakaraan nung nagkasakit yung anak mo?
Kailangan ko po kasi para sa pambayad ng upa namin. Pinapalayas na po kasi kami doon.
Gustuhin ko man tulungan ka. Tayo naman ang mayayari sa boss natin. Alam ko napakasipag at bait mo. Kaso wala eh. Parehas lang tayong mayayari.
Ganun po ba, ma'am? Sumubok lang naman po ako, ma'am. Pero sige po. Salamat po, ma'am.
Pasensya na talaga ha.
Sige po, ma'am. Babalik na po ako sa trabaho ko.
Sige.
Jean?
Bakit po, ate?
Huwag mo nga akong mate, ate. Nasaan ba yung nanay mo?
Umalis po, maghanap daw po ng mauutangan.
Hanggang ngayon, wala pa rin siyang hawak na pera pambayad sa upa ng bahay. Ginagalit talaga ako ng nanay mo, ha? Tumabi ka nga dyan! Lumayas kayo dito. Ano yun ang ginagawa ko?
Wag naman po, wag po. Maawa naman po kayo.
Hindi! Hindi ako marunong maawa!
Venice, okay ka lang ba? Madam, bakit mo naman tinapon ang mga gamit namin?
Paanong hindi? Di ba sabi ko, alas sais in punto, kailangan bayad kayo sa upa ng bahay?
Eh, nakiusap naman po ako sa inyo ng maayos ah.
Di ba may usapan din naman tayo? Wala akong pakialam sa pakiusap mo. Buti nga yan, eh, damit lang yung hinagis ko eh.
Maawa naman po kayo. Kahit sana ko na lang po.
Hindi ako marunong maawa. Umalis na lang kayo at wala na kayo ditong titirahan. Naiintindihan mo naman siguro yun, di ba?
Nay, paano na po yun? Saan na po tayo titira?
Hindi ko na din alam, anak eh. Hintayin na lang natin yung tatay mo.
Mahal, ano nangyari?
Pinalayas na tayo eh. Hindi ko na talaga siya mapakiusapan.
Wala talagang puso yung landlord na yan. Ba't naman ganito yung ginawa niya sa atin? Nagawa ko naman yung lahat. Anak, patawarin mo si tatay, anak. Ay, bakit nangyari to? Patawarin mo ako.
Teka. Sina Jean to ah. Jean? J-Roll? Anong ginagawa niyo dito?
Pinilayas na po kasi kami ni Ma'am Des.
Ano? Kaya pala nandito yung gamit niyo?
Isang linggo na po kasi kaming delay sa bayad, madam.
Hindi ko alam yan ah. Tsaka, naiintindihan ko naman yung sitwasyon niyo kung bakit hindi kayo nakakabayad. Pag naman nakakaluwag kayo, ang bilis niyo rin namang kausap. Teka nga, tawagan nga yung babaeng yun. Hello, Des. Pumunta ka ngayon dito sa apartment. Mag-uusap tayo. Ngayon din.
Ma'am. Oh, ano? Susumbong-sumbong kayo kay ma'am. Totoo namang hindi kayo marunong magbayad, di ba?
Akin na ang susi.
Eh, ma'am, ginagawa ko lang naman po yung trabaho ko eh.
Alam mo bang maayos kausap tong mga to? Tapos palalayasin mo ng ganyan. Alam mong may bata. Buksan mo ang pinto ng mga yan. Pabalikin sila sa bahay. Baka nakakalimutan mo. Nanggaling ka din sa sitwasyon nila ngayon. Wala ka ring matirhan nun. Tapos ngayon ano? Yan ang igaganti mo sa kanila. Kung alam ko lang sana, ganyan na lang din pala yung ginawa ko sa'yo. Kung alam ko lang na ganyan ang ugali mo.
Ginagawa ko lang naman yung trabaho ko eh.
Ginagawa mo ang trabaho mo. Pero ikaw pinatira ko ng walang bayad. Ni hindi kita siningil. Alam mo dapat, yung mga tulong na nakuha mo sa akin, dapat ibinabalik mo yun sa mga taong ganyan. Yung kailangan din nila ng tulong mo. Anong klaseng tao ka? Sana kahit yung bata man lang inisip mo, di ba? May anak ka din.
Sorry na po. Hindi na po mauulit.
Talagang hindi na ito mauulit. Dahil mula ngayon, aalis ka na sa bahay. Maghanap ka na ng titirhan mo. Oh, ano pang tinatayo-tayo mo?
Sige po, bubuksan ko na yung bahay.
Pasensya na kayo ha, sa kung anong inasal sa inyo ni Des. Wala talaga akong kaalam-alam dito eh.
Ayos lang po, madam. Maraming <laughs> salamat po talaga, madam.
Huwag mo nang problemahin yon. Hangad ko makatulong sa mga taong karapat dapat tulungan. At kayo yon. Tara na sa loob.
Tara na.
So paano pre? Nandito na tayo ngayon sa Pinas. Excited na akong makita yung asawa ko. May surprise eh. Hindi niya alam na pupunta ako ngayon.
Kaya nga pre, um, napahanga mo ko. Sigurado, matutuwa ang asawa mo. Biruin mo, napakagandang bahay ang binigay mo sa kanya. Tapos may negosyo pa kayo. Tapos, ah, yung sakripisyong ginawa mo sa abroad sa loob ng limang taon, hindi ko kaya yun, pre. Biruin mo, nagawa mo doon ng O T, tipid sa pagkain, pagpupuyat, para lang maibigay sa asawa mo lahat ng gusto niya at lahat ng pangarap niya sa buhay. Ako, wala man lang ako naipon. Nandiyan ang bisyo, nandiyan ang pagbibigay, kahit sino, kahit ganun. Wala ko naipon, pre. Kaya ako, napahanga mo ako, pre.
Congrats pre. Um, paano? Sa, sa susunod natin pagkikita.
Dito na. Maghiwalay na tayo dito, ha.
Oo, sa susunod natin pagkikita.
Susunod na lang. Tawag na lang ulit. Ingat, pare.
Ingat pre.
Dito na ako.
Oo, ingat.
Paalam. Tsak na masosurprise ito ang asawa ko. Teka, kaninong motor to? Baka sa kapitbahay lang to.
Hmm, thank you. Lagi mo na lang ako binibigyan ng gift.
Siyempre, mahal na mahal kita.
Hmm, sweet mo talaga. Alam mo talaga ang mga favorite ko. No? Dahil dyan, lilibre na lang kita mamaya. Saan mo gustong kumain?
Sa S M na lang.
Hmm, sige. Ano ba mga gusto mong kainin?
Ah, kahit saan lang, Jollibee.
Hmm, kahit Jollibee lang.
Para bida ang saya.
Ayos ah. Ano nangyari dito?
Hmm.
Surprise! Masaya? Magaspang ka eh, no?
Wait lang. Magpapaliwanag ako.
Sabi ko sa'yo, magbabantay ka rito, hindi babantay ng asawa ko. Pare, asensado na.
Siyempre.
Barangay tanod ka na pala ngayon ah.
Oo.
<laughs> Kumusta buhay mo?
Ayos naman, pre.
Ako, ito. Naging bansa na ako. Nakikita mo to?
Alin, pre?
Yan.
Ah, ito?
Oo. Naalala mo si Casey?
Mm, naalala ko siya.
Yun ang asawa ko ngayon.
Oo.
Ngayon, dahil nag-best friend naman tayo, simula magkabata, magkasama na tayo. Dito, diyan, diyan mismo. Tatayo ko yung malaking bahay na pangarap ng asawa ko.
Oo.
Napakaganda ng, ng lupa nito. Na mahal na mahal ko kasi yun, sobra. Napakabait nun. Lahat ng problema, kailangan maintindihan niya. Naiintindihan naman niya. Hindi na kailangan panturuan. Kaya ganun kamahal. Yung mga pangarap namin, bahay, swimming pool, dyan. Oh. Napakaganda.
Napakadami talagang pangarap, pre. So, sa mga kaibigan, ikaw lang yung talagang nakikitaan ko ng potensyal at napakadami mong pangarap. Sana matupad mo lahat yun, pre.
Salamat, pare. Pero ito, pakiusap ko sa'yo, pare, ha. Pag alis ko, mga ilang buwan, papatayuan ko to ng bahay.
Sige.
Ikaw na magbantay, ha.
Oo, babantay.
Aligid-aligida mo, siyempre, nandun yung asawa ko, eh.
Oo, para safe din siya.
Mahal na mahal ko yan. Ikaw naman, mamaya sabihin ka, shipper mo muna yung bibig mo, ha, sampalin kita eh. Nagtrabaho ko doon.
Nag-overtime ako. Hindi ako kumakain ng tama sa oras para sa'yo. Para sa visit na, na bahay na to. Tapos ganito dadatnan ko?
Magpapaliwanag ako.
Upang iimik, sasapakin kita. Ano gusto mong mangyari ngayon? Iiyak ka? four point two million house! Iyak ang kapalit? Grabe ka, Casey. Siguro yung bahay na tatawagin kong mahal ngayon, hindi na ikaw.
Huwag naman ganun, please.
Tawa ko. Ito, naiinis ako sa mukha mo eh, no? Barangay tanod ka eh. Pero bantay sa lakay. Tropa kita rito, pare. Simula bata tayo. Sabi ko sa'yo, bantayan mo, ipapagawa namin bahay. Protektahan mo yung bahay. Kasi nandun yung asawa ko. Tiwala ako sa'yo eh. Nanggigigil ako sa'yo, sasapakin kita.
Wag, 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 wag.
Huwag kang ngingiti sa akin, ha?
Wag.
Ikaw. Hindi, alam mo, saka lang tayo mag-usap. Lumabas kayo. Labas!
Huwag naman ganito.
Ah, ano, ako lalabas? Hirahin ko kayo? Tumayo ka.
Wag, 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 wag.
Sasapakin kita. Dito ka dumaan.
Sorry. Sorry.
Hindi kita tatantyain.
Ah.
Ikaw, sasama ka.
Sorry.
Sumama ka.
Ayoko. Mas mahal kita.
Hindi ka sasama? Mas mahal ko yung bahay. Kasi ganyan dinatnan ko. Labas. Labas.
Sorry.
Labas ka.
Sorry.
Labas!
Sorry.
Labas ka, labas! Hindi ko kailangan magmakaawa. Lumabas ka.
Sorry. Mahal, magpapaliwanag ako. Mahal.
Oh, Chelsea, anong ginagawa mo?
Ah, naayos ko yung mga bags para sa live selling ko later. Ang gaganda ng bags ko ngayon. Ako, bumili ka.
Magla-live selling ka?
Oo. Di ba nakwento ko sa'yo last week na plano ko mag-live selling? Ito na yun. Ang ganda, di ba? Alam mo, mag-mine ka dito, ha? Oh, ang dami kong inspired dito na bag.
On Chelsea, hindi ka ba nahihiya?
Bakit naman?
Mga sabihin ng mga teacher natin tsaka mga klase, tapos ka pero yan lang, live, nagla-live selling ka.
Hoy, ano ka ba? Napakaganda na kitaan dito, no? Tsaka ano naman kung live selling? Maraming nabubuhay na pamilya to, girl.
Hindi ka ba nahihiya sa ginagawa mo?
Di ba? Hindi ah. Naku, proud na proud ako dito. Tsaka, walang masama dito, no?
Na imbis na trabaho mo yung tinapos mo yan, nagbebenta ka ng bag, live selling.
Ano ka ba? Okay lang yan. Ganun talaga ngayon ang buhay. Kailangan nating, di ba, dumiskarte.
Ginagawa mo sa buhay mo. Naku, Chelsea, alam mo, pakiramdam ko lang ha, feel ko. Parang hindi ka mabebentahan.
Bakit naman?
O kasi titigil ko na yung ginagawa mo.
Ano ka?
Kasi ka na ng effort tsaka ng time. Tingnan mo yung mga bag mo, oh. Ano ba ito, ukay? May quality niya, no? Halata namang peke, eh.
Ano ka ba? Okay lang yan. Ikaw naman, kakasimula ko lang.
Ako, kung ako ang manonood, hindi ako bibili sa mga... Tingnan mo, oh. Halata namang hindi quality yan. Tama na.
Ano ka ba? Ngayon lang naman. Support naman, ikaw talaga.
Oo. Halata namang hindi original yan.
O meron mga inspired lang, pero alam mo, mabenta yan sa mga tao, syempre. Gusto nila inspired, yung mga Gucci, mga ganyan.
So, ayun nga, Chelsea, advice ko, tigil mo na yung sayang yung pinag-aralan mo, nakakahiya.
Diba? Grabe, bakit naman nakakahiya? Marangal naman ang trabaho.
Chelsea, nakakahiya yung mga kabarkada natin, oh. Mga tapos ang maganda ng trabaho, tapos ikaw, ayan lang. Naglalay. Oh, Chelsea, ako nahihiya sa ginagawa mo. Uy, Casey, may chika ako sa'yo.
Ano yan ang aga-aga, chika ka agad?
Alam mo ba si Chelsea, nakakainis, hindi gumagamit ng utak. Nakakahiya siya.
Bakit?
Ayun, naabutan ko, nag-aayos ng bag, magla-live selling. Nakapagtapos, tas dun lang babagsak. Ano nga sabihin ng mga kaibigan niya, ng teacher niya? Nakakahiya siya, grabe.
Teka, anong masama sa pagla-live selling?
So yung mga bag niya, mga peke. Nakakahiya siya, dapat niyang itigil yung ginagawa niya.
Teka, sandali, sandali. Anong nakakahiya naman dun? At saka, nagiging madiskarte lang yung isa eh. Para siguro may mga pangangailangan din siya.
Hindi, para sa akin nakakahiya yun. Tigil niya yun.
Teka, eh di ba ang dami yung mayaman ngayon sa pagla-live selling? Ang dami nga mga nagre-reseller eh.
Pero yung si Chelsea, kutob ko, wala siyang mapapala dyan. Kaya itigil niya na yan.
Grabe ka. Kaibigan natin yun. Dapat tayo sumusuporta sa kanya, di ba?
Suporta.
At saka, ano ba? Huwag mo na isipin yung mga sinasabi ng ibang tao. Ano ba? Naghahanap buhay yung isa eh. At saka, etong pag-live selling naman, marangal na trabaho naman yun. Okay lang yun.
Basta ako, hindi ako bibili sa kanya. Yung mga bag niya, halatang peke, halatang hindi quality. Ay naku, tara na lang. Tara na!
Oh, Ate Chelsea. Wow!
Hi, Casey.
Ang dami! Ay, ano ba yung mga ititinda mo?
Oo. Ayan, di ba?
Patingin ako na yung isa yung Oo.
Eto. Ayan. Alam mo, mag-mind ka ha. Magla-live ako. Ang ganda, di ba?
Oh. Ang gaganda naman ng mga tinda mo ah. Magkano to?
<laughs> Mga one eighty lang yan hanggang three hundred.
one eighty lang?
Oo. Kaya mag-mind ka ha.
Oo. Eh, bakit sabi ni Rona, ang papangit daw ng mga paninda mong bag?
Ah, di ba? Ah, oo nga eh.
Eh, ang gaganda naman ito ah.
Kaya nga sana maraming magkagusto. Eh, alam mo naman, first time ko palang magla-live. Susubukan ko pa lang naman.
Ano ka ba, Ate Chelsea? Alam mo ba na ang dami nagiging successful sa pagla-live selling?
Talaga.
Tsaka kayang-kaya mo yan. Alam mo, kilalang kilala kita. Napaka-diskarte mo. Hmm. Kayang-kaya mo yan.
Sana maraming mag-mine. Kinaka medyo kinakabahan nga ako. <laughs> Kasi di ba, baka mamaya walang manood, walang mag-mine.
Eh,
Kasi nga first time.
meron yan. Tsaka sa mga ganyang bagay, susuportahan kita. Anong oras ka ba magla-live?
Hmm, siguro mga six P M para mga siesta time naman.
Sige, sakto. Wala akong pasok mamaya.
Ah, sige.
Manonood ako.
Okay, sige, sige. Nood ka.
Kaya mo yan, ate.
Ano daw, maraming maganda dito.
Ipag-share ko yun sa mga maraming group para mas maraming manood.
Sige, goods yan.
Thank you, ate.
Thank you.
Siguro mamaya na lang ako manonood para doon na lang din ako magmamine.
Oh, sige, sige.
Malaman ko rin yung mga price niya. Kaya mo yan, ate.
Okay, ayun.
Ang gaganda. Ang dami po, oh.
Salamat. Sana maraming bumili. Nakabahan talaga ako. Hello mga mamshi! Ayan, meron na tayong five viewers. Ayan, marami tayong bags dito mga mamshi. Mga legit, and meron din tayong mga inspired bag. Ayan. Mga ukay bags to mga mamshi ha. So ayan, kung makikita nyo, meron tayo dito mga front details. Gucci to mga mamshi. Ayan. Side details natin mga madam. Ayan, o diba? Ayan, hi ten thousand viewers. Charis, ten viewers. O syempre, first timer tayo mga madam, diba? So, ayan, kailangan pa share po ng ating mga live. So, papakita, papakita ko sa inyo yung loob ng Gucci natin. Ayan. Ayan. Okay, pamay na lang dito ng Gucci, one hundred eighty pesos. Ayan. Okay, yours na, Barbs. Wow, thank you so much. Pa-screenshot, please. one, two, three. one, two, three. Ayan. Thank you so much po sa mga nanonood pa rin ha. Alam nyo, first time ko palang mag-live, pero natutuwa ako dahil meron akong sampung manonood. Ayan. Next naman tayo, meron tayo dito Louis Vuitton, mga Mamshi Bells. O, diba? Napakaganda. Ayan ang front details niya. Tapos side. Okay, ayan. Pamay na lang dito ng L V for only three hundred pesos, mga madam. three hundred na lang. Ayan, may magmamine ba? Ah, okay, sige. Next muna tayo. Sige. Marami tayo dito, mga mamshi. O, eto. Ayan. Inspired din to, mga madam. O, eto ang front details niya. Napakaganda. Ayan. Pamine na lang dito ng cute for only two hundred pesos. Oh, yours na, Madam Julie. Okay, pa-screenshot please. one, two, three. one, two, three. Ano, nakakatuwa naman. Okay. Meron pa tayo dito.
Marami tayong inspired Gucci, mga madam, ha? Ayan, maraming salamat sa sampu na nanonood. Ayan, ayan ang front details, mga madam. O, di ba napakaganda? Tapos, ang loob niyan, gandang-ganda rin. O, di ba? Pamay na lang dito ng maganda for only one hundred eighty pesos. Okay, Casey, yours na! Screenshot na lang. one, two, three. one, two, three. Oh, thank you so much. Naku, ang dami na nating na-sold, ha?
Oh, Casey.
Ano yun?
Baka may extra ka dyan. Hiram sana ako.
Extra. Mga magkano ba?
Mga ten K siguro kasi yung sinasahod ko sa kumpanya hindi na enough sa mga gastusin ko.
Ay, sayang. Kakabayad ko lang ng tuition ng kapatid ko eh. Tsaka nagmain ako kagabi kay Ate Chelsea. Yun na yung last money ko.
Baka may kailangan pwede kong hiraman. Talagang kailangan, kailangan, gipit na gipit eh.
Kay, ba't niyo may try kay Ate Chelsea? Nakasold out yun kagabi ng mga bags.
Chelsea?
Oo, yung kaibigan natin na nagla-live selling na ngayon ng mga bags.
Hindi ba nakakahiyang sa kanya ako hihiram?
Nakakahiya. Bakit kasi minaliit mo yung trabaho niya? Yung mga pagdiskarte-diskarte niya na ng- ngayon na ganun.
Sabagay, no choice ako. Kundi sa kanya talaga ako lalapit pero... Sige, pupuntahan ko na lang din.
O tsaka, ano ka ba? Kahit naman ganun yung ginawa mo sa kanya, kilala ko naman yun. Sobrang bait naman ni Ate Chelsea. Try mo na rin sa kanya manghiram. Wala na rin kasi, nagbayad akong tuition kanina eh.
Okay, sige. Salamat. Puntahan ko na siya ha. Salamat.
Sige, ingat ka.
Um, hello po, sir. Um, opo, sir. Ginagawan ko naman po ng paraan. Hinihintay ko lang po yung kaibigan kong mahihiraman ko ng pera. Opo, sir. Habol po ako. Okay po, sir. Pasensya na po.
Oh, Rona, kanina ka pa ba dito?
Um, oo, Chelsea. May sadya talaga ako pa sa'yo.
Ah, okay. Nag-ano kasi ko, nag-ship ako ng mga nabili sa akin na bags. Anong kailangan mo ngayon?
Um, kahiya-hiya man pero baka pwede ako makahiram sa'yo ng pera, Chelsea.
Ha? Bakit? Anong nangyari?
Ito kasi, gipit na gipit. Yung sinasahod ko sa kumpanya, hindi sapat sa mga gastusin ko. Ang dami kasing bayarin.
Hmm.
Kaya ito, hihiram sana kahit maliit na halaga.
Alam mo, Rona, ganto. Tutulungan kita. Alam mo kasi, yung pera nasa negosyo, Rona. Kita mo ko, di ba? Sabi mo nga, may natapos ako, pero bakit ako nag-online selling? Kasi may kinikita doon, Rona. And pwede mong gawin yun sa'yo kahit nagtatrabaho ka. Pwede mong gawing sideline yun. Di ba? Extra income.
Alam mo yun? Alam mo, tuturuan kita mag-online selling. Alam mo, sa umpisa, nakakahiya, di ba? Pero habang ginagawa mo siya, alam mo yung nasasatisfy ka na may bumibili sa'yo, yung hirap mo, yung effort mo, na nakikita mo na may nagmamine ng mga binibili na bags. Sabi ko sa'yo, Rona, matutuwa ka. Nag-earn ka na ng pera. Alam mo yun, nai-enjoy mo pa.
Ang galing, no? Sold out yung mga paninda mo.
Oo naman. Alam mo, yung problema mo ngayon sa pera, pagka nagawa mo itong pag-online selling, masusolusyonan yan. Tutulungan kita, ha?
Sige na nga, turuan mo ako niyan, ha?
<laughs> Oo, ayun, tutulungan kita yung mga front-front details na yan, side details.
Willing ako matuto. Talagang...
Ayan, madali lang yan. Alam mo, tuturuan kita, meron ako dito, diba?
Ano ba to? Sige nga.
Ayan.